At hindi naman matanggap ng naulilang pamilya ni Aniceto Mateo ang kanyang sinapit sa kamay ng arestadong gunman. Nasa punerarya ngayon ang ilang kaanak ng biktima para ayusin ang kanyang labi pauwi ng probinsya. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Emosyonal si Mark Mateo sa biglaang pagpaslang sa kanyang amang si Aniceto Mateo Jr., 65 taong gulang. Nakatira sa Tarlac ang mga Mateo, kaya nandun ang pamilya nang malaman ang sinapit ng kanilang padre de pamilya.
Paano niyo po ilalarawan ang inyong ama?
Di mo masabi mo?
Dead on the spot si Aniceto matapos barilin habang minamaneho ang puting SUV sakay ang yaya at anak ng kanilang amo pa southbound ng EDSA Makati kahapon. Sa nakuhang death certificate ng News 5, tama ng bala sa leeg ang ikinamatay ng biktima. Sa punerarya, personal namang umantabay ang kaanak ng amo ni Aniceto sa naulila niyang pamilya.
Lakasan mo loob mo. Naranasan ko rin ganyan, alam kong masakit.
Kwento ni Mark, 5 buwan pa lang nagtatrabaho bilang family driver ng mag-asawang Pilipino at Hapon ang kanyang ama. Gusto na nga raw nilang patigilin ito pero ayaw dahil magaan lang naman daw ang trabaho. Kaya hindi raw nila lubos maisip kung bakit nabaril ang kanilang ama.
Kahit simula sanggol pa ako, wala pa akong hanggang ngayon wala pong kaaway ang papa ko. Wala pa po akong kaaway yan.
Bakit niya po nagawa sa tatay po namin yon? Walang kalaban-laban ginawa niya yung ganun.
Tumangging magpa-interview ang panig ng amo ni Aniceto, pero naniniwala silang away kalsada ang ugat ng krimen. Malabo raw na may kaugnayan ito sa among Hapon ng biktima na 14 na taon ng kasal at nakatira sa Pilipinas. Nagpapasalamat naman ang pamilya Mateo sa pagkakahuli sa sospek.
Tawagan ko lang po namin na, yun nga sabi nila nahuli na, na mabigyan ng hustisya yung ginawa nila sa tatay namin. Panagutan mo yung ginawa mo. Bakit mo nagawa yun? Yun lang po.
Sumailalim na sa autopsy ang labi ng binaril na driver. Nakatakdang iuwi bukas ng pamilya Mateo ang labi ng kanilang padre de pamilya. Yan ay para maiburol na sa kanilang bahay sa Santa Ignacia, Tarlac. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.